Ito na naman ang artista ko. Yeah. Mother, okay ka lang? Mother, okay ka lang? Ay, hindi ka makalakad? Ha? Mother, hindi ka pang makita mahuhulog, ah. Kunyari di nyo alam. Mother, kunyari di mo alam. Picture na ba? Video to. Video sa akin, sa kanya picture, ah. Oh, mother, may kotse nga pumapasok. Mother, welcome to your mansion.
Hello. Ay, patuloy. Pinas, Pasko ulit?
Look at the price.
Pasko na.
Look at the price. 6,800. 8,800.
Pamay na lang po dyan. PM lang. PM lang sa mga may O, 450 mga pupunta dyan. O, ayan o.
May ano siya. Doon tayo sa NT 300 ah. Sa 300 lang tayo.
Pwede na rin.
Sa 300 lang tayo kako. Sila sa atin. Mga mangyan yata itong mga to.
Mga mangyan. O, ba't pinalabas mo na naman yung ano? O, hanap kayo ng pwesto. At yan ang mga bisita namin.
Gusto lang kuha mo dali.
O, bakit? Ayan, mag-anak. Mag-anak.
From here. Paano kaya?
Wow.
Yan. Ang dulo ha.
Sungka. Sungka, naging suha. Ang bangka. So, ano mang masasabi mo? So, ma'am? Yeah. How's our trip? Play, play?
Are you tired? Are you tired?
Okay. Wow, thank you. Oh, ano na? Oh, pili na. Parang hindi siya masungit.
Talaga ang araw niya. Pinapasok siya ni Mother. Tsiniluwa na siya.
Oh, di ba? Akala niya siguro tayo yung mga turistang magaganda lang. Hindi niya ba alam na tayo eh may kasamang Mrs. Chen? Oh, anak Chen, naging presidente yon. Oh, si ano diyan, si Mrs. Tien. Oh, hindi niya ba alam yan? Oh, Mrs. Liu. Aba, hindi niya ba alam yung mga yan? Oh. Oh, ano na?
Transfer din yung food. Kasi
Oh, dito na lang kami para ano. Ano ba to? Diretso na ba natin to? Ano to? Straight pa natin? Ba naman ang ano dyan?
Ako naman ang
Sige,
Oo. Tama. Right.
Oh, pag nagkakain muna.
Ano, labas na, picture-picture na, and then,
Ayan po, nandito kami sa Sky Castle.
Chateau in the
Hollywood ba to? Sky Castle here in Miami.
Chateau in the air.
The entrance fee is how much? 200. Only $220. So, mura.
Pili na kayo, ano ba ang kain natin dyan?
Ayan, namimili na ang mga mothers ng aming ano, foods.
Ano, sa ating charge, ang mahal naman, 990, tapos,
Parang yung mga bag lang din nila.
Hindi, ano bibili mo ngayon? Yung bayad mo sa ano, sa school, yung ano nila, yung sa ano.
Ay, yung fountain, yung ano nila may, kunin mo, yung tatlo yun.
Ano
Green. Ayun, may
Ano kayang TikTok dun sa yung pag kumakain?
Ba't hindi mo ginamit to? Ano daw ginamit? Red to eh, pang ano eh.
Bakit ba? Magpalit kaya tayo? Kasi share kayo eh.
Oo, pwede. Pwede tayo dalawa. Lagay ko na tayo? Oo.
Mas maliwanag yung pag Ang ganda naman ng ano mo, salmon mo. Oh, ay, kumain na, no? Makarami na tayo ng picture. Ano? Parang nahanap mo.
Ay, pati nga yun. Sa amin na ano, bigyan kita ng risotto. Salmon risotto.
Kaya rin ako
Ay, binibidyo ko pa eh. Ayan Guys, pauwi na kami. Yan ang mga pawisan.
Pawis to the max. Pawis, oh.
Ayan. Nag-TikTok kami. Yeah. Si Mother Grace. Where's Mother Grace? Anak ko, makaka-copyright na naman ako sa tugtog mo. Ba't bumalik si Grace? Uminom siya ng tubig? Ah. Uy, nasa si Grace? Ha? Ah, okay. Uwian na. Kahit umuulan, natuloy ang aming gala.
Yes. Kahit pawisan, kati TikTok.
Yeah.
Sulit.
Sulit naman na.
Yeah.
Let's go.
Puro puwet eh. Nakahiga ba? Puro puwet!
Nakuha na mo ba yung puwet ko?
Oo, oh, yan.
Akala.
Hindi ko pa pinapatay eh.
Tingin tayo, mother, ng ano. Baka meron ditong, patay mo na.
Hindi ko pa patay mo na lang.
Baka meron ditong malunggay.
Saan?
Dito.
Labas kasi naman eh. Oo.
Isa lang ang daan yan.
Hindi ka naman mukhang takot eh. Takot ka ba?
Hindi, ang akin lang, worry lang ako sa daan kasi nga umulan
Takot ka?
Yung umulan.
na malakas.
Oo, tapos pababa.
Yun lang ang problema. Yung mga ganito, pag na ordinary, walang problema yan. Ang takot,
In 200 meters, turn right.
Pare-parehas.
Is
Wala pa rin.
200 meters.
lang talaga yung ano, no?
Sila.
ang takot ko lang is yung mga bato na ano, pag
Saan kayang bansa eh? Kaya nga.
Kaya nga eh.
hindi madaanan yung
Kasi umulan.
Baka sa ano
daan.
Yung pag umuulan na nakakatakot dito.
to? USA. Hindi nga, mother, tamo. Wala talagang kabahay-bahay, no?
Oo, kasi pag umuulan talaga, mahirap. Pag ano, maulan, mahirap.
Oo, nasa bundok ka tapos yung mga bato-bato.
Anong oras na?
Turn right.
Anong oras na ba?
Turn right. Time check. Pa naman. Kaso, madali na dumilim yan kasi madali na dumilim.
6, mag 5:49 ng hapon. So, medyo ano pa naman eh. Maliwanag pa naman.
Maliwanag pa.
Buti na lang maliwanag, no?
Ito na parang ano na, mother.
Pababa naman ah.
Turn right na. Parang pakarsada na.
Oh,
Karsada na.
Ay, thank God. Meron na tayo nakitang ano.
Yes.
Sinag.
Karsada na.
Medyo malaki na.
<laughs> Oo nga.
Karsada na.
aakyat pa daw tayo dun.
Ah!
<laughs> Ayan na view mo.
Ayan, medyo maliwanag na. Okay na.
Oh, ang ganda ng view.
Ang ganda ng view.
Nakaano na tayo.
Oh, shit, ang sakit sa mata.
Na, ang ganda oh.
Ay, ang sakit sa mata ng
Wait lang ah.
Buksan mo yung bintana
araw.
Wait lang.
mo.
Make a U-turn.
Oh, bakit may kayo U-turn?
Bahala siya mag-YouTube.
Uy, ang saluyot nyo.
Mother, saluyot ba yan?
<laughs> Hindi saluyot yun, may bulaklak na ano yun eh.
Ito, video kaya, nakalabas na kami.
In 150 meters, keep left. In 300 meters, keep left. Continue
Ilang ano kaya yung binaybay natin kanina? Gaano kaya kataas yun?
Ganon din lang yung ano pagbalik natin sa kabila. Kaso nga lang, di natin alam yung daan.
Nangyari sa amin dati sa Ilan. Umiwas kami sa traffic.
Ay, ganon. Oh, nakakatakot din sa gabi dun, mother, kasi zigzag dun eh.
Tapos, Oo, tapos ano pa, tawag dito, kung winter.
Pag nag-GPS talaga, sinusundan, ano, minsan,
Nagpapag.
Minsan
kung ano yung ano, yun ang
Ang inaano niya kasi dun is yung ano, yung maka
ba? Maliliit na iskanita, no?
Oh, yung maliliit.
Yung shortcut ba? Oo.
Mm-mm.
Yung makakabawas sa oras ng travel. Yun yung doon kanya dadalhin.
Ang sisting nga, puro maliliit na daan.
Oo.
Mm-mm.
Kaya madilim na naman dito.
Pag gabi pa, madam, may hilo ka talaga doon. Okay lang sa umaga, sa araw.
Madilim na naman. Wala na namang araw, mother.
Una ko natakot kasi wala kang makita sa fog.
Wala man lang tayong makitang any, ano, mother, no? Sign, no? Signage, no?
Ayun, oo.
Yung kanta ulit sa arrow eh.
Araw. Wala man lang ano na.
Wala man lang parang ato, Hsinchu.
to, ganon. Oo.
Wala man lang ganun.
Hindi, kahit halimbawa, Miaoli.
Nasa bundok ka pa, nasa Sun Mountain ka pa eh.
Wala pa tayo sa ano eh.
Hindi, halimbawa to, ano, Miaoli, yung gano'n.
Sunny City, no?
Oo.
Miaoli. Wala.
Oh, excuse.
Pero buti na lang mabagal ang magdilim itong panahon niya.
Panahon na to, ano.
Oo.
It's a very scary trip.
Ano? Ay, ganon.
Binulong pa niya sa camera.
Ano, ano?
Diba? <laughs> Kunyari ka ba, tatatakot ka din eh. Are you okay?
Katakot. No, sanay na tayo sa ganito. Kaya nga pag ano talaga lagi tayong trip.
Sanay yan, tumatalbog nga kami niya pag dito ko
Pag silit, at di ba nga, na-try ko din sumakay sa kanya minsan.
Bakit?
Mother, biglang preno.
Pinagtawanan nila ako noon kasi, saan ba? Sabi niya.
<laughs> Kumapit ka na agad.
Oo.
Ay, ito na. Ito na.
Head south.
Ito na.
Ayan na.
Ito na. Nakalabas na tayo.
Baba na.
Oo.
Anong oras ba arrival?
6:40.
Kahit naman wala sasakyan kanina, we're safe.
Really? Are you sure?
No, yo, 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 yo.
<laughs> Kinakabahan ka rin eh.
Very safe.
Wala rin kibo eh.
<laughs> Pinapalakas mo lang din loob mo.
Ano ba yan? Wala pa rin madir.
Ano ba?
Parang masyado malamig yung ano natin, Madra. Hindi ba?
Ay, may motor.
Ito may motor na eh.
Yes, may tao na. <laughs> May motor na.
Meron na yan.
May mga motorista nang dumaraan.
Daan na to.
So, siguro naman ay salamat.
Yung gilid na to, hindi na tayo nasa loob.
Nakalabas na nga tayo.
Yan, bahaya na, bahaya na.
Ayan na. Bayan na.
Oh, may ano, crocodile, crocodile, may dinosaur.
Oh, ito yung kanina dito.
Dinosaur. Dumaan ba tayo dito kanina, Mother?
Ay, hindi. Parehas lang ng ano.
Kita.
Oh, may mga sasakyan nga sila eh, oh.
Aba, dyan sila nagpa-park. Paano pag umulan ng malakas?
Ayan na nga, daanan na nga
Landslide.
No.
ito.
Natabunan.
Tatabunan.
Yay! Makakauwi na kami.
Dito kasi yung road na papuntang Broken Bridge ba? Yung isang spot dito. Ito, dito tayo dumaan, oh.
Ito. Dito tayo dumaan.
Sa looban.
Mutot ka?
Nauutot na.
Oh, dito sa looban.
Mother pa, pababay mo muna ito, nautot na.
Kaya ka dyan, oh. Dinosaur. Di ba nakapunta kayo dito?
Ayan, nandito na tayo sa bayan.
Oh, baba na tayo.
Kala ko na lang mamaya.
Ay, iyan yung sinasakyan na ano.
Salamat.
Oo nga. Dito ka magkukuha ng ano mo.
Yeah.
Ay, oo.
Masarap yung afternoon tea doon.
Diba? Kasi kanina doon tayo sa
Pwede rin pala tayo rin maggumala dito.
Oo.
Eh, no?
Marami rito, mother.
Ulit, babalik ka ulit?
Marami dito. Oo, malapit to eh.
Ah, magti-train tayo?